Boss. So, ayun. Pinagbibigyan tayo, pwede natin makita kung paano nila gawin yung crates ng motor. So ayun, binigyan, pinasuot ako ng vest at titignan natin kung paano nila gagawin.
Hindi na gumawa sa'yo, sir. Hindi yan?
Hindi. Basta yung gumawa na, ay, yun sila. Yun sila, magkasama yun. Magkasama yun sila.
Ito?
Oo, yan.
Kanya yan?
Oo. Ah, hindi to. So, ayun. Ito na yung ginagawa niya. Yan na yung crates para sa ating motor. Si Bakbak. Yan. Sila yung gumagawa ng crates na yon. So kung papadala kayo ng motor, safety naman kasi may crates naman. Tsaka hindi papayag yung Tugo management pag walang crates na ipapadala mong motor. Kaya mayroon talaga. So bayad nito ay 2.5 sa isang buong crates na papagawa mo. Ayan. So ayun nga, si boss ang gumawa ng ano natin. Ito si boss, ang pangalan mo, boss?
Eman po, Eman.
Oh, si Boss Eman, siya yung gumawa ng crates ng motor natin. Ipapadala natin sa Nasipit. Yan, sa kasama ni Boss Eman,
Si Victor.
Si Boss Victor, sila yung gumagawa ng crates dito sa may
Pier Dos, Tugo Express.
Pier Dos Tugo Express. Ayun. Sorry. <laughs> Ayun, apat nga sila dito. Yun. Kasama yun sa bracket na gagawin ng motor natin. Yun. Papasok na tayo, titignan natin kung paano gawin. So yun, nasa loob nga, di ba? Bus. So ayun. Diyan nila pinasok yung motor natin. Yan, Butuan tayo, yan.
Bakit?
Napaka-safety naman ng motor natin kasi nasa loob siya ng container van. So yung motor natin. So safety naman siya na makakarating doon tsaka naka-container. Ganda sana kung dito, ano, malilim.
Oo. <laughs> Di natapat yung
Natapat eh.
Wala kung di tatanggalin dito yung hindi magkakasya.
Nagtanggal pa kayo.
Oo. Ayan, tinanggal namin lahat yan. Nandito lahat yan nakakamada eh. Mabuti, sakto yung haba. <laughs> Hanggang doon sa may crate. Sinukat na muna namin kanina eh, bago kami nag-ano.
Pwede yan. Lahat to boss pabutuan o ito lang?
Yeah, ito na lang.
Ito na lang pabutuan.
Oo, yan na lang.
So kailan ang biyahe nito?
Itong kuwan na to, eh, tignan mo kung anong schedule doon, mamaya malaman nyo sa o doon sa pag ganito.
Ah, dito, malalaman ko dito mamaya. Oh, so ayun. Oh. So malalaman natin mamaya kung kailan ang biyahe at kailan ang dating.
Pwede na, boss!
Problema sila, mangyayari. Huwag mo na harangan.
Sinukatan mo yung mahaba kong isa. Sabi ko, lagay mo lang kalahati eh. Nabot pa ng 55.
Tawan!
Tatago lang tayo.
Galitan.
So yun, natapos na nga nilang pukpukin yung mga kahoy, ano?
Box na lang dyan, tay. Box nasa ibabaw.
Yung kinakamada na nila.
Yan lang. Mahaba yung box eh.
So ayun.
Binigay niyo rin nga sa akin itong trabaho na ito. Nakikialam pa kayo.
Kung magalit na sa ano ka. Vlog.
Kung kailan susunod?
So ayun, natapos na nila boss, no?
Yes, sir.
Andyan na yung motor natin, nasa loob na. So ayun, yung forma niya dyan.
Yun lang naman yung kanton eh.
Safety safety siya dyan, no?
0.65.
So makarating na hanggang Butuan. So ayan, tignan nyo naman.
Minimum lang.
The best.
Sumobra lang ng 5 centimeter.
So ano, ngayon, magbabayad na tayo kung magkano aabutin.
Oo.
Sige.
Bayad mo lang. Minimum lang naman yan.
<clears throat> So yung pagbukas pala, ayun. Hindi pala nag-isa yung motor natin ng uwi ng Butuan. Tsaka siya nasipit. So may kasama siyang Raider 150 at tsaka itong TMX. Yun, tsaka yung sa atin nandito. Ayun. Yung isang container yan. So yun, natapos na double check. Tapos ngayon, proceed na tayo sa payment.
Ah, dito bayaran niyo, sir. Ah.
Oo.
Puntahan ko lang yung gate pass natin doon sa kasama ko. Sana.
Ah, sige sir, sige sir. Malalaman tayo kung magkano bayad ah. Sa window 3 ang payment. So, ito yung number ng van. Yan yung numero kung ilan yung nasa loob ng container van. So ayun yung container van na sasakyan ng aking motor. Tapos ito, didikit na ni boss.
Kayo din ang kukuha dyan?
Yung kapatid ko po.
Yung susi niya. Nandito.
Ah, nandito po.
Ah, nandiyan na. Ah, doon sa ano.
Diyan lang po ba yung susi o isabit na lang natin?
Oo, okay lang yan dyan. Hindi naman mawawala yan.
Okay lang yan dyan? O ilagay na lang natin sa ano, dito sa loob ng...
Linagay ko na kasi. Dapat nandito yan.
Sa loob?
Oo, dyan lang.
Ah, hindi pa pwedeng idikit na lang?
Pwede naman yan dyan. Hindi, pwede naman yan dyan.
Di.
Hindi naman mawala yan.
Okay lang yan ganyan. Kasi baka pagdating doon sa ano eh.
Okay. Picture mo lang din. Sige. Hindi po.
So ayun, iniwan ko na lang yung susi doon sa kasi nakalimutan kanina. So ano pangalan mo, boss?
Ah, otek lang po tayo sa akin.
Si Boss Otik yung nag-assist sa atin dito. Tapos yun, palililipat ko na lang yung susi. Ayun, tapos ko na. At yun, uuwi na ako. So binayaran ko lahat-lahat. Umabot siya ng nasa 4,830 yung sa motor lang mismo. Hanggang nasipit na yun. Manila to nasipit, Butuan. Tapos pagpapakrits mo siya ng 2,500. So umabot din ako ng 7,000 plus. So okay na rin yun. Kasi safety naman yung motor. Tsaka safety makakauwi yung motor doon. Nasa container van naman siya. Diba? So ayun, lalakbayin ko rito. Nandito ako sa Pier Dos. Ayan, dire-diretso na ako dyan, palabas na.
So ayun lang at ingat.